Habang buhay na pagkakakulong ang hatol ng Pasig Regional Trial Court sa Chinese national na si Alice Guo o Guo Huaping sa kasong Qualified Human Trafficking. Kaugnay ito ng iligal na Philippine Offshore Gaming Operation o POGO Hub sa Bamban, Tarlac, kung saan siya nahalal na mayor noong twenty twenty-two. Sa Baofu Compound na pagmamay-ari ni Guo itinayo ang negosyo na natuklasang iligal na nag-hire ng daan-daang Pilipino at hindi dokumentadong dayuhan. Inatasan ng korte na magbayad si Guo ng dalawang milyong pisong multa bukod pa sa daan-daang libong pisong danyos sa mga biktima.
The case emanated from accused Alice Guo's role in providing financial support to uh, labor trafficking in her capacity as incorporator and director of Baofu Land Development Incorporated, Hongsheng Gaming Technology Incorporated, and Zunyuan Technology Incorporated.
Convicted din ang pitong iba pa kabilang ang tatlong napatunayang nag-organisa rin ng trafficking at makakatanggap ng kaparehong parusa sa dating alkalde. Walo naman ang pinawalang sala kasama ang apat na Pilipinong nasabing ninakaw lamang ang kanilang pagkakakilanlan. Inutos din ng korte na samsamin ng gobyerno ang Baofu Compound.
It is not just a victory uh, for the government, but uh, a victory for the victims, uh, for the community, and uh, pati na rin sa ibang bansa.
First time din na nag-convict ang court ng organizing under Section four L and forfeiture of the entire Baofu compound dahil po ito yung ginamit para po makakommit ng human trafficking.
Nag-ugat ang kaso sa human trafficking complaint ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C matapos ang raid noong March twenty twenty-four nang makatakas at magsumbong ang isang Vietnamese worker. Sa gitna ng kontrobersya, inanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos ang ban sa offshore gaming sa kanyang twenty twenty-four State of the Nation Address. Sa pagdinig sa Senado, lumabas ang tunay na pagkakakilanlan ni Guo na isang Chinese national at pinaghinalaang espiya ng Beijing. Naaresto siya sa Indonesia noong September twenty twenty-four matapos tumakas mula sa Pilipinas. Nauna na rin siyang pinatalsik ng ombudsman dahil sa grave misconduct at nahaharap sa iba pang kasong graft, money laundering at falsification. Para kay Senator Risa Hontiveros na nanguna sa mga investigasyon ng Senado, justice is served at iginiit na hindi playground para sa exploitation, infiltration at pang-eespiya ang Pilipinas. Para kay Senator Win Gatchalian, dapat maging wake-up call ang conviction sa mga nagbabalak ng online scams at iba pang krimen. At ayon naman kay Manila Representative Benny Abante, na isa sa may akda ng batas laban sa mga POGO, simula pa lang ang pagkakakonvict kay Guo. Agad na inilipat si Guo mula Pasig City Jail papuntang Women's Correctional sa Mandaluyong. Wala pang bagong pahayag ang kanyang abogado pero dati nang iginigiit ni Guo na siya ay natural-born Filipino at hindi espiya ng China.
Ayon sa korte, Chinese citizen si Guo at hindi kailanman naging kwalipikadong mayor ng Bamban. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Sofia Shoko, NewsWatch Plus.